Simula na nga ang ensayo ng Gilas at nilinaw nila na malakas nilang tatapusin ang third and final window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Magsisimula ang ensayo ng Gilas sa Inspire Sports Academy bago nga sila lumipad patungong Doha, Qatar na kung saan talagang mapapalaban sila sa malakas na team ng Lebanon, Egypt at posible nga rin na pumalag ang Qatar dahil na rin sa home court nila gaganapin ang mga laro. Ngayong araw ang simula ng Gilas Training Camp at magiging mabilisan na naman ito katulad rin ng ibang teams sa torneo, limitado rin ang araw ng kanilang ensayo. Literal na malaki nga lang ang kulang sa Gilas team sa ngayon at ito ay si Kai Sotto na papalitan naman ng nagbabalik na si AJ Edu. Chinese Taipei ang unang makakalaban ng Gilas team sa February 20 at ang susunod dito ay ang siguradong mainit na laro ng Gilas laban sa team ng New Zealand. Dalawang torneo ang sasalihan ng Gilas, ang Doha International Cup at ang main league ng Gilas, ang FIBA Asia Cup Qualifiers. May magandang momentum ang Gilas, sunod-sunod na record-breaking wins ang kanilang nagawa at pagsubok nga rin para sa Gilas ang pagkakaroon ng mga injuries ng kanilang mga players at dito masusubukan kung gaano kahanda ang lahat ng mga players ng ating national basketball team. Magtutulungan sila para mapunan ang espasyo na naiwan ng mga players na nagkaroon ng injury. Tadtad ng injury ang ating Gilas team kaya naman nasa training camp ng Gilas itong si RJ Abarrientos, posible at baka maging reserbang pamalit ni Coach Tim Cone kapag merong injured sa Gilas players na naglalaro sa guard position. Maganda rin naman ang laro ni RJ Abarrientos, kayang-kaya na maging ang point guard ng Gilas team kasama ang iba pang guards natin. Load management, ito ang isa sa gagawin at titignan ni Coach Tim Cone sa Doha International Cup. May konting pag-iingat nga rin para hindi mapagod ang mga players natin, walang fatigue issue kapag nandyan na ang third in final window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Maging si Troy Rosario wala sa 100%, posible na hindi makapaglaro sa Doha at itong si Japeth Aguilar naman magpapaiwan, may aasikasuhin na muna personal at para sa kanyang pamilya, hindi makakapaglaro sa Doha International Cup. Dito natin ipapasok ang pangalan ni Millora Brown. Kung nasa pool at training camp sana siya ng Gilas ngayon ay merong dagdag na pamalit ang Gilas team. Local player nga itong si Millora Brown dahil naibigay na niya ang mga dokumento na kailangan sa SBP at FIBA at sa takbo ng update ay mukhang valid nga ang dokumento at pwedeng maglaro si Millora Brown bilang local player ng Gilas. Kung hindi sana ito local player ng Gilas, sa isang sulyap pa lamang ng SBP sa kanyang dokumento ay alam na nila na hindi ito eligible na maglaro bilang local player ng Gilas team. Pero ang ginawa ng SBP, tinignan nila ang dokumento ni Millora Brown bago nila ito In-upload sa FIBA portal, baka natagalan nga lang sa pag-validate ang SBP kaya nahuli ng konti sa pag-upload para sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers sana. Ang maganda naman dito, malaki ang chance na makapaglaro si Millora Brown para sa Gilas team sa FIBA Asia Cup at maging sa World Cup, makakasama pa niya si Kai Sotto. Meron na tayong nakaabang na pamalit kay Junmar sa hinaharap kapag nagretiro na nga rin siya. Mukhang ito ang magiging core bigs ng Gilas sa hinaharap: Kai Sotto, AJ Edu, Millora Brown, Mason Amos, Carl Tamayo at iba pa. Kaya mahalaga rin na makuha nga natin si Millora Brown dahil posible na pagkatapos ng FIBA World Cup at Olympics 2028 o pagkatapos ng 5 taon simula ngayon ay posible na magretiro na nga rin sina Junmar, Japeth at iba pang veteran bigs ng Gilas. Maiiwan ngayon sina Kai Sotto, AJ Edu at Millora Brown na siguradong ang magiging core bigs ng Gilas team.